Hello mga kaibigan, magandang araw sa ating lahat. Good afternoon everyone. Ito na naman ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate JB. Ayan, so for today's video kaibigan, pag-usapan natin kung paano pa natin mas mapapalago yung ating negosyo or paano natin tiyak na mapapalago at hindi na malugi pa yung ating negosyong sari-sari store. But before that kaibigan, no, allow me to say these things first, okay? Humihingi po ako ng pasensya sa inyo dyan na hindi ko po nabisita yung mga bahay. So malapit siguro 2 weeks kaibigan na hindi po ako nakabisita sa inyo kung nahalata nyo po kasi na-busy po si Ate JB. Dumating po kasi yung ating matalik na kaibigan sa YouTube na si 3 Vlogs Unlimited. So 2 weeks po siyang dito sa place namin. So as showing my gratitude kaibigan, dapat magpasalamat tayo kasi ang layo ng India tapos pumunta siya dito para bisitahin kami ng aking family. Kaya naman, ayan, pinasyal ko po siya no, dito sa Philippines. Kaya wala si Ate JB kung napapansin nyo, halos 2 linggo talaga, 2 weeks, no? 2 weeks si Ate JB na hindi nag-YouTube. Kaya pasensya po mga kaibigan. Pero ngayon, back to normal na tayo kasi yung ating kaibigan na si 3 Vlogs Unlimited ay bumalik na po sa India. Ayan, thank you so much nga pala ha, sa mga nag-subscribe sa kanya. At masaya ko kaibigan, nakatanggap ako ng pasalubong. <laughs> May bangko si Ate JB at may pa-gold bracelet pa. Ayan, thank you so much nga pala ha. At thank you rin kay Virgie's Vlog. Sis Virgie, salamat po sa pasalubong sis. Ang ganda po ng ibinigay niyo. At sa kay Lydia, Sis Lydia Macaro, thank you so much sis. Salamat po sa pasalubong, ang sarap ng chocolate. Maraming salamat ha mga kaibigan ko. Kahit hindi tayo nakita sa personal, Sis Virgie and Sis Lydia from Singapore. Maraming salamat po sa inyong pasalubong na natanggap ko, no? Natanggap ko dinala ni 3 Vlogs Unlimited. Maraming salamat po mga kapatid. So ngayon kaibigan, no? Ipapakita ko lang sa inyo kaibigan yung ginagawa ko dito sa aking tindahan kaibigan, na kahit may bisita pa kami no ng aking family, kahit kaibigan medyo busy kami, pinasyal namin yung aming bisita, hindi ko pa rin po nakakalimutan yung aking tindahan. Ito talaga dapat ang mindset natin kaibigan. Kahit gaano pa natin ka-busy sa ating mga ginagawa sa ibang bagay, huwag pa rin po natin kalimutan yung ating negosyo. Dahil at the end of the day kaibigan, ito pa rin po ang magsasalba sa atin. Ayan, pag wala yung ating negosyo, patay, patay tayo. <laughs> Paano tayo asinso? Baka malugmok tayo sa kahirapan. Kaya si Ate JB, kahit mayroon akong bisita, namamalengke pa rin ako, nag-grocery pa rin ako, naglalaan pa rin po ako ng oras para sa aking negosyong tindahan. At ngayon kaibigan, ipapakita ko na po sa inyo yung aking ginagawa dito sa tindahan, no? Na kahit again, busy ako dahil may bisita ako, Hindi ko pa rin kinalimutan yung aking tindahan. Kaya naman kaibigan, hindi nawalan ako ng mga suki. Yung iba kasi sa atin, pag busy sa ibang bagay, nakakalimutan yung ating tindahan. Hindi mamamalingki, hindi mag-grocery, at ang masaklap, yung iba pa much worse, sarado ang tindahan. Huwag ganun kaibigan, dahil darating ang araw, tiyak na malulugi at magsasara ang iyong negosyo. So ngayon kaibigan, ipapakita ko na sa inyo yung aking ginagawa bilang sari-sari store. Kahit busy pa ako sa ibang bagay, may time pa rin ako sa aking negosyo. <laughs> What you want?
Nothing.
No, I you should have some when you go to the, what you call this?
I will take only two cheesecakes or three cheesecakes from you tomorrow while going to the airport.
Okay guys, he will take case from me. Case?
Cheesecake.
I thought case. Guys, I thought he said cakes. That's biscuit.
Last time also I took cheesecake.
Hello, Princess.
Tama nang ko ba?
Ano, mga makaor tayo na mo ko daghan. Mo ba Oreo dito? Pero kanang pink kahalin jud na. Kana or pink na Oreo ba? Hello. Permelenge.
Femilinge.
Pink. Oreo pink. Na. Na. Na, Indiano.
Bye bye.
Indiano.
Shop.
Dami to na junk foods. Oh, your favorite cheesecake. Hello, SLP. Shout out. Without you. Ening cha, mamon nga gagmay. Napay malitan eh? Wala ko'y wafer, no? So you will now be bringing that. That's all? Unsa di junk foods wa? Unsan?
Shit kay wa.
Ah, wait naman.
When you don't have a dance partner, use it.
Dance. He's dancing. <laughs> Dance, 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 dance. Sayo pa siya ko eh. I am with Francis also. Chal. Lo. He's dancing. So happy. <laughs> Ay, daghan na kayo koy, kay di ko magpakyaw koy.
Funky. Fish cracker. Goodbye. Tomorrow he's going back. We just ate from the India restaurant. Thank you so much. See, he knows how to dance. Dance.
No.
Dance, dance, garo. Dance, dance. Dance na lang. See? <laughs> Anak koy, daga na kini koy.
Wala na AC here.
Abi ko si they will close na. They're closed already. Let's go.
How come it's not even 8 in the morning?
8:30 is closed here.
Almost 11.
They open 8:30. Your place? Francis. Hello. Dana koy. Dana koy, murag wala tayo kabayad na koy. Murag wala tayo kabayad na. Dance, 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 dance. I like what's on your leg.
Huh?
Your leg.
9, 9, 9.
Leng, kita linya ko. Hello guys. Grocery na kami guys para sa aming tindahan.
How they are doing business?
See, he's good in dancing. Dance, dance. Oh, show me your dance tips.
So much of weight, can't dance.
Imagine the zombies are coming down.
Also, I'm ready. Bye bye.
Closing time.
Bye bye.
Ayun mga kaibigan, ipikita ko na po sa inyo yung aking ginawa, no? Ginagawa namin habang nandito yung aking bisita from India na si TRI Vlogs Unlimited. So nag-grocery pa rin ako, namamalingke para hindi malugi yung aking negosyo. Sana kaibigan, ito rin po ang gawin nyo. Huwag mong kalimutan ang iyong negosyo kaibigan, kahit gaano pa ka-busy, okay? Ayan, again, thank you so much sa inyong pagmamahal at suporta kaibigan. Nagmamadali talaga si Ate JB dahil busy pa ako ngayon dahil birthday ng aking kapatid. Shout out! Happy birthday, Joanna Levy Restauro Solana Abindana. Restauro Abindana. <laughs> Happy birthday, Jiver! Happy birthday po sa aking kapatid. Again, thank you so much kaibigan sa inyong pagmamahal kay Ate JB. Kung hindi ka pa nakasubscribe, please naman subscribe kaibigan, no, at paki-hit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa inyong pag-asenso. And sana kaibigan, paki-share na rin para mas marami pa tayong matulungan. And please, don't skip the ads po. Malaking tulong ito sa akin ng family. Huwag mo nang kalimutan kaibigan yung parati ko sinasabi sa aking mga videos. Hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, And then we have God in our life. Tiyak aasenso ang buhay natin, kaibigan. Tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate JB. Thank you so much, everyone. Sa hindi pa nakasubscribe kay TRI Vlogs Unlimited, please subscribe. TRI Vlogs Unlimited. Mabait po siya. Okay? Again, thank you so much sa inyong pagmamahal. Asenso tayong lahat, guys. Claim it. Thank you so much. God bless.